Perwisyo, kung hindi lang, kung alam lang namin ganito, hindi na kami dumaan dito, doon na lang sana kami sa Marcos Highway.
Pila-pilang mga sasakyan at ang iba nakapatay na ang kanilang makina. Ganito ang eksena kaninang umaga sa kahabaan ng Kennon Road. Ito'y dahil sa pagbubuhos ng semento na bubong sa itinatayong rock shed sa kahabaan ng Camp four Tuba Benguet. Dahil dito, pansamantalang pinatigil ang mga sasakyan kapag nagbubuhos. Kaya ang pamilya ng singkwenta y otso anyos na si Tatay Willie na papuntang Pangasinan, walang magawa kundi antayin umusad ang trapiko. Halos tatlumpung minuto na silang nakapila pero wala pa ring galawan ang mga sasakyan.
Baka nandun na sana kami sa Pangasinan yan. Eh, <laughs> kaso ganyan ang nangyari, kaya nandito pa rin kami.
Pati ang ilang motorista hindi maiwasang mainis.
Ano lang yan, forty minutes, nandun ka na sa La Union ka na, sa Rosario. Eh ngayon, kanina pa kami oh, traffic. Ang problema nito, walang pabalik pa akyat ng Baguio. Hindi natin alam kung anong meron sa dulo. Naku, oh, abala talaga yung mga ano to. Ubos ang diesel natin ito. Pagka medyo matagal pa, baka iikot ako, magmamarcos Highway ako.
Siguro kini-clear lang yung ano, baka may nag-landslide.
Ayon sa barangay, parte raw ito ng pag-iingat ng kontraktor ng proyekto. Kaya naman kapag nagbubuhos ng semento, wala muna silang pinapadaan na sasakyan. Inaabot ng tatlumpu hanggang apatnapung minuto ang pagbubuhos ng semento.
Ditoy Kennon, traffic tatta ta rinugyan da nga nagbuhos ti ditoy rock shed nga matatrabaho. Han pa nga mabalin ditoy karayan ta uh, adda mararamid mo't lang uh, retaining wall. So nga santo na, na yun nagbasit nga ekspektaran tayo nga isublin dagiti agaramid di retaining wall di kalsada man nga pagnanto man ng tilugan ditoy Buod River nga bumangir di bangir.
Maaari pa rin naman daw dumaan sa kahabaan ng Marcos Highway o asin ng Alisan San Pascual Road ang mga motorista para hindi maipit sa trapiko. Inaasahan ngayong buwan ng Setyembre rin formal na bubuksan ang rock shed kapag nainspeksyon na ito ng D P W H. Isa rin kasi itong paraan para maiwasang tumigil ang daloy ng trapiko sa nasabing bahagi ng kalsada kapag mayroong pagguho ng lupa. Pasado alas onse pa lamang ng umaga, ganito na kahaba ang traffic dito sa Barangay Camp four Sitio Camp six. Ito'y dahil sa ginagawang pagbubuhos ng rock shed. Magtatagal pa ito hanggang sa darating na Miyerkules. Mula dito sa Kennon Road, nagbabalita Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.